So ito na po mga idol, isalpak na po natin tong weapon blade na to na size twenty-nine na rigid fork dito sa twenty-niner na wheelset na ang ginamit po nating gulong ay Maxxis na two point ten. So ayun po, what's up, what's up po sa inyo mga Kalodi Cakes, at muli po tayo magbabalik kasi i-flex ko po yung bago naming item dito po sa aming shop. So ito po yan mga idol. Yan. We- Weapon Rigid Fork. Para po sa mga kabikers natin na mga hindi pa po nakakaalam ng weapon na rigid fork na ito, pwede nyo po itong panoorin ngayon mga lods. Pero bago po yan mga idol, ay muli po ako nagpapasalamat sa lahat po ng aking followers, sa aking Facebook page, YouTube channel, at saka po sa aming TikTok. Pati na rin po sa lahat po ng aming customer dito po sa aming shop. So ito nga po mga idol, yung kanyang box. Sa box po makikita nyo po yung Rigid Fork Weapon, uh, weapon bike dot com. Tapos, yan dito sa kabila, ayan, yung model niya, Blade Alloy sixty sixty-one Double Butted. So yun na mga idol, at wag na po natin patagalin, buksan na po natin. Yan. Ayan, meron pa siyang bubble wrap sa loob. So ito na mga lods. Yan. Ang haba ng steerer tube mga lods. So ito na yan. Ayan po. Baliktad. Yan. Weapon. Yan mga idol. Yan. Ayan. Tapos meron po siyang kabitan dito ng caliper. Yan yung model niya, Blade. Tapos twenty-nine. O yan mga idol, magnet, steerer tube, alloy. Yung pinakang ano niya, alloy din. Yan. Tapos mga idol, ayan po, meron siyang butas dito. Ah, uh, pwede siguro to uh, abang para sa kung gusto nyo pong mag rim brake. Try natin mga lods, itong caliper na mechanical na Ragusa R two hundred uh, dito sa may kabitan ng caliper, kung magpipit siya. So ito na po mga idol, ikinabit ko na po yung isang bolt. Ayan po. Kaso nga lang mga idol, nung ikakabit ko na po yung isa, ayan yung isang bolt, hindi po siya sumakto. Ayan, isang bolt lang yung naikabit natin. Nabitin siya dito. Bali mga idol, uh, gagamit pa din tayo ng ano, adapter para Mailagay po natin yung caliper. Ayan po. Yan mga lods, gawa na lang po tayo ng video kapag ka meron po tayong adapter na gagamitin na sukat na adapter na dapat natin gamitin dito kapag gumamit po tayo ng o kapag uh, nag-disc brake po tayo. So yan mga lods, ito na po, sukatin natin. Okay. Yan. thirty centimeters po. So ayan po mga idol, timbangin po natin. Uh, medyo marumi lang po yung timbangan ko pero okay po yan. Ayan po. Yan mga lods. Okay, ayusin natin. Ayan mga idol. Uh, medyo mabigat siya ng konti doon kay Ragusa ka, saka kay Sagmit. Ayan po ang timbang niya. Ah, uh, three fourth. Isang guhit na lang po at mag-iisang kilo na. Ayan mga idol. Ngayon, i-check naman po natin yung magiging clearance nitong weapon blade na rigid fork na to sa size twenty-nine by two point ten. Yan, Maxxis po, Maxxis Space ang ginamit po nating sample na gulong. So ito na po mga idol, isalpak na po natin tong weapon blade na to na size twenty-nine na rigid fork dito sa twenty-niner na wheelset na ang ginamit po nating gulong ay Maxxis na two point ten. Ayan po. So yan ang mga lodi, ah, nisalpak na po natin. So ito na mga lods. Grabe, napakalaki. Ang laki po ng clearance niya sa size twenty-nine by two point ten na Maxxis Space. Yan mga idol, tingnan po natin kung ano ang clearance niya. Yung sa taas. Ah, six and a half. Ang advantage lang po ng uh, itong mataas na clearance na itong mga idol, minsan kasi kapag po tayo ay gumamit ng rigid fork, ang karaniwan pong nangyayari kasi mga idol, nakayuko tayo. Dito mga idol, um, uh, hindi po tayo ganong nakayuko kapag ka ganito yung ginamit po natin kasi nga po mataas. Para po sa mga kabikers natin dyan na gusto pong bumili nitong weapon rigid fork na to, uh, dito lang po yung aming shop sa number thirty-one Central Avenue, Barangay Culiat, Quezon City.